Hello mga ka-agri! Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa mga bunga. Pag-uusapan po natin kung paano nabubuo itong mga bunga na to, paano natin aalagaan yung mga bulaklak para maging bunga, ano po yung kaibahan ng lalaking bulaklak sa babaeng bulaklak, paano natin mapaparami yung mga bunga ng mga tanim natin, plus pag-uusapan din po natin dito kung bakit inaalis yung unang bulaklak at bunga ng ating mga tanim. Coming up. Paano ba nabubuo yung mga bunga ng ating mga tanim? So nagsisimula po yan sa mga bulaklak. Ito po yung mga bulaklak na to, kapag ka na-pollinate, na halo po yung pollen ng lalaki sa babaeng bulaklak, doon na po nabubuo yung mga bunga. Tulad po dito, yan, sa dulo na yan, may mga makikita po tayong maliliit na bilog. Yan, kalamansi. So, ibig sabihin, nabuo yung mga bunga. Pero pagka yan nalaglag or nanilaw, hindi siya lumaki, ibig sabihin, unsuccessful po yung pag-pollinate doon sa mga bulaklak. So kaya hindi siya nabubuo. So ano-ano ba yung mga bagay na nakakatulong para ma-pollinate itong mga bulaklak na yan? So andyan po yung mga kakampi nating kulisap, yung mga bees, bubuyog. Yan, kapag ka umaga, makikita natin sila dumadapo dyan sa mga bulaklak. Tapos naglilipat-lipat, na ililipat din po nila yung mga pollen, kaya nabubuo yung mga bunga. So tulad po dito sa tanim nating talong, ayan o, ito buo na to eh. Meron po dito, ito, kakatubo lang ng bunga. So mga few days ago, bulaklak pa lang siya. Tulad dito, ayan. Nung na-pollinate, tumubo na po yung kanyang bunga. So tulad po dito, ayan, maliliit pa. So yan. So mga bubuyog or insekto yung nakakalipat ng mga pollen. So maliban po dyan, na ililipat din po siya ng hangin kapag ka nauyog yung mga puno or halaman, na ililipat po yung mga pollen. Yung iba lumilipad, tumatalsik, nahahalo po dun sa babaeng bulaklak, kaya nabubuo yung mga bunga. Then, pwede rin po yung manual pollination. Mano-mano po siyang pinopollinate. Hinahalo yung mga pollen ng lalaking bulaklak papunta doon sa babaeng bulaklak para mabuo yung mga bunga. Isa pang term doon sa manual pollination, yung hand pollination. Paano natin aalagaan itong mga bulaklak na to para hindi masira? Kasi kapag ka nasira yung mga bulaklak na yan, ang tendency hindi siya mabubuo bilang bunga. So para po alagaan itong mga bulaklak na yan, una, kailangan po hindi mabasa yung mga bagong sibol na bulaklak. Kapag ka nabasa yan ng tubig, masisira yung pollen, so wala na pong chance na mabuo yung mga bulaklak na yan. Kaya mapapansin po natin sa mga mangga, kapag ka Maraming bulaklak tapos biglang umulan, ang tendency po nun nasisira, parang nangingitim yung mga bulaklak tapos hindi na po siya nabubuo. Kaya minsan konti yung bunga ng mga tanim nating mangga. So pag nagdidilig tayo, iwasan natin na ma-sprayan ng tubig yung mga bagong sibol na bulaklak para hindi mabasa. Doon lang po tayo sa pinakapuno magdidilig. Tapos para tumibay din yung kapit ng mga bulaklak na yan, pwede tayong mag-apply ng calcium-rich fertilizer. Pwede po yung calcium phosphate, gawa siya sa balat ng itlog, mga buto ng hayop na finerment with vinegar. So yan po yung pwede natin i-apply para tumibay yung kapit ng mga bulaklak. Magkaiba yung bulaklak ng mga solanaceous tsaka ng cucurbits. Sa solanaceous, tulad po dito sa kamatis, sa sili, sa talong, yung bulaklak po nila, nandito na mismo yung lalaki at babae sa iisang bulaklak. Tinatawag din po siyang self-pollinating kasi nandyan na lahat yung kailangan niya para mabuo yung bunga. Pero hindi po ibig sabihin na self-pollinating, kayang-kaya niyang buuhin yung mga bulaklak para maging bunga. Kailangan pa rin niya ng magpo-pollinate. It's either yung mga insekto or yung hangin na maglilipat ng pollen para mahalo dun sa babae at mabuo bilang bunga. Sa kalamansi, ganun din, nandun na po yung lalaki tsaka babae sa iisang bulaklak. Sa mga cucurbits naman tulad ng pipino, ampalaya, upo, kalabasa, magkaiba po yung lalaki at babaeng bulaklak. Yung lalaking bulaklak, yan po yung walang bunga. Yung babaeng bulaklak naman, yung bulaklak na merong bunga. Paano naman natin mapaparami yung mga bunga ng tanim nating gulay? Una, pwede po tayong magtanim ng mga bulaklak para maging natural insect attractant. So paparamihin po natin yung mga beneficial insects, yung mga pollinators sa ating bakuran para mag-pollinate po ng mga bulaklak. Then, iwasan po natin mag-spray ng mga pesticide kasi pag nag-spray po tayo ng mga pesticide, hindi lang po yung mga peste yung namamatay, kasama po yung mga beneficial insects, pati po yung mga pollinators. Kaya kung konti yung mga pollinators, konti po yung magpo-pollinate sa mga bulaklak. Kaya ang resulta, konti rin po yung bunga ng mga tanim natin. Pwede rin po natin uyugin yung mga tanim tulad po sa mga talong, sa mga kamatis, sa mga sili. So ang ginagawa po ng iba, pag naglalakad sila doon sa kanilang garden, tinatapik po nila yung puno para mahalo yung mga pollen. So yan po yung isang technique, lalo na po kung malapad at marami yung kanilang mga tanim. Then yung isang paraan ay yung manual pollination. Yung pag Hahan pollinate natin. So dito po sa kamatis, sa Solanaceous, ang gagawin lang po natin, pwede kayong kumuha ng mga cotton buds or yung maliit na pang brush. Ibabrush po natin yung mga bulaklak na yan para mahalo po yung pollen. So ito po ginagawa araw-araw hanggang alas 10 po ng umaga. Kasi pagkahapon, hindi na po fertile yung mga bulaklak. Dito sa talong, ganun din, i-brush nyo lang po yung mga bulaklak na yan para mahalo yung pollen at mabuo bilang bunga. So, tulad nito, ayan o, medyo buo na yung bunga na yan. Sa mga cucurbits naman, ang gagawin po doon, yung lalaking bulaklak, kukunin po ninyo, then ipapahid nyo doon sa babaeng bulaklak. So yan po talaga ginagawa, lalo na po sa mga kalabasa. Kasi yung karamihan ng kalabasa hindi po basta-basta nabubuo. So kailangan nyo pong mag-manual pollination. Kung marami kayong tanim, talagang kailangan nyo pong tiyagaan para po lumaki at mabuo yung mga bunga ng kalabasa. Marami po naka-experience niyan. Akala nila buo na, medyo malaki na yung bunga ng kalabasa. Tapos bilang naninilaw, napipitas. So ang isang problema po doon, hindi siya nabubuo, hindi siya napopollinate. Kaya nahuhulog na lang bigla yung mga bunga ng kalabasa. Bakit inaalis yung unang bunga or unang bulaklak sa ating mga tanim? Ang sagot po dyan, para magpalago muna yung tanim natin. So ito po isang example na hinayaan namin na lumaki yung bulaklak at maging bunga. So ito po napakaliit lang pero may bunga na. Ang nangyayari po kasi pag pinagpatuloy natin ito, instead na nasa vegetative stage pa yung tanim natin dahil maliit pa siya, kulang pa sa araw, napupunta na po siya sa pagbubulaklak at pagbubunga. Ibig sabihin, babagal na yung pagpapalago ng tanim natin. So tulad po dito, kung mapapansin ninyo, yan o, meron siyang bagong sanga. So ito po matagal yan bago lumaki dahil meron pa po siyang pinapalaking bunga. Pero kung aalisin natin itong bunga na to, ang mangyayari po sa kanya, lalago muna, bibilis po yung pagtubo ng mga side shoots ng kanyang mga sanga. So parang in-extend po natin yung kanyang vegetative stage. So sa ganitong paraan, nakakatulong po ito para patibayin at patagalin po yung buhay ng ating mga tanim. Mas maraming sanga, mas marami po siyang ibubunga. Tanong, paano kung malaparan yung ating tanim? So meron po kaming mga nakitang mga magsasaka na talagang tinatyagaan po nila alisin yung unang bulaklak tsaka unang bunga para po palaguin muna yung kanilang mga tanim. So yung iba naman hinahayaan na nila kung ano po yung kalabasan, hindi na po nila inaalis yung mga unang bulaklak tsaka unang bunga. Pero kung gusto nyo po talaga na tumagal yung tanim ninyo, mas matibay, alisin po muna natin para magpalago muna yung mga tanim natin. Yan po ay based sa mga experiences ng ating mga kapatid na magsasaka.
Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!